Kamusta po kayo? Kamusta po ang lahat? Yan sa ating mga subscriber na one thousand eighty-two subscriber. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At meron po tayong gagawing video. Kaya nandito po ako sa inyong harapan ay para bigyan po kayo ng tip. Yan, bigyan po kayo ng tip, hindi pera. <laughs> Tulong po, yan, tulong. Yung paano kumita sa bonuses. Paano nga ba kumita ng malaking ng malaking pera sa bonuses? Siyempre, napakadali lang mga guys. At siyempre, bago ang lahat, huwag niyo po sanang kalimutan, subscribe yung aking YouTube channel, Kuya Mike C V. Yan, at siyempre, mag-iwan po kayo ng comment at paki-like na lang po ng ating bagong upload na to. Kaya mga guys, shoutout po sa inyong lahat, sa ating mga viewers, fans, mga subscriber natin. Maraming maraming salamat po. At syempre sa lahat ng mga silent viewers na walang sawang sumusuporta sa ating mga ginagawang video. Yan. By the way mga kaibigan, ang ating ang ating tatalakay ngayon ay papaano nga ba kumita ng malaki sa bonuses. Napakadali lang mga guys. Napakadali lang kumita sa bonuses kung ikaw ay isang masipag na tao, di ba? Kung ikaw ay masipag na tao, ay gagawin mo to. Yan. Sa bonuses kasi, uh, para tayo ay kumita, kailangan ay marunong po tayong makipag-engage. Yan, engagement. Yung makipag ano, kapag meron sa inyong nag-heart, at meron sa inyong nagkomento, at meron sa inyong uh, nag-share, yan. Uh, gawin nyo din po yun sa inyong kapwa. Gawin nyo din po yan sa inyong sa mga nagkomento po sa inyo. Kapag meron po kayo nag-comment, pag meron po kayo nakitang komento yan sa post niyo, mga guys, ay balikan nyo po sila. Yan, balikan nyo po sila para mas dumami ang inyong mga earning sa inyong mga bonuses. Yan po, yan po yung pinakaunang dapat natin gagawin, yung makipag-engagement tayo. Kasi kapag ginawa mo yan mga guys, kapag ginawa niyo yung makipag-engagement kayo sa isang sa isang creator, lalo-lalo na kapag nagpo-post siya, gumaganda at tumataas ang earning. Kusang tumataas ang earning ng bonuses. Kaya post lang post, post lang po kayo ng post ng photo and text. Minsan, kapag nagpo-post po tayo ng text, ay nanghihingi po yan ng video si bonuses. Nanghihingi po yan ng video, nanghihingi po yan ng kahit photo-photo or video. Kaya tuloy-tuloy lang po kayo mga guys. Tuloy-tuloy nyo lang po yung pag-post ng photo. Yan, kahit ano, kahit na yung mga pagkain, yan, pwede rin, mga magandang pasyalan, mga gandang lugar. Yan, post nyo lang po yun ng post. At gaganda na, gaganda ang inyong earnings sa inyong mga bonuses. Pero yan po ay, yan po yung bonus na yan ay para sa isang eligible country lang po yan, di ba? Sa Pilipinas, example sa Pilipinas. Pilipinas kasi minsan, sa Pilipinas ay dati ay hindi po yan eligible po yan, yung bonuses. Pero ngayon po ay eligible, eligible na po siya ngayon. Kaya, tiyaga lang. Yan. Post lang po kayo ng post ng inyong photo or text. At syempre, huwag niyo kakalimutan makipag-engagement. Makipag-engagement po kayo sa inyong mga kaibigan. Yan. Heart, comment, share, views. Yan. Upang madagdagan po ang inyong mga bonuses earning. Kasi kapag hindi nyo guys yan, kapag hindi nyo po yan ginawa, ay hindi po kayo nakipagbalikan, hindi po yan gagalaw, hindi po yan tataas. Kaya kung mapapansin nyo ay isa po kayong meron ng bonuses, tapos napapansin nyo umaangat ang inyong earning dahil po, dahil po kasi ay nakikipag-engagement po kayo. Yan. Nakikipag-engagement, nakikipag-reaction. Dapat kapag nag-reaction sa inyo ang isang tao, sa nagkomento sa inyo, yung isang tao, nag-like sa inyo, nag-share, i gawin niyo din po yun sa kanila. Gawin niyo din po yun sa kanila. Kasi photo lang naman po yan. Photo and text lang naman po yan. Pero kailangan po mga guys, kailangan po kapag meron po kayong bonuses ay dapat po ay original. Yan. Dapat po ay original po ang inyong ipopost. Huwag po tayo kukuha sa mga ano. Huwag po natin kukunin yun sa mga kung kani-kanino lang. Kailangan po ay original na ikaw yung nagpicture at ikaw yung nagpost. Ikaw yung creator. Mas maganda po yan at lalo pang mabilis po natin marireach yung hihingi ng bonuses na one hundred dollars. Kasi isang buwan lang po yan eh. Uh, kailangan bago magtapos ang limit niya ay dapat ay marireach po natin yung one hundred dollars. Dapat po marireach po natin yan. Kaya alam ko naman kaya-kaya nyo yung mga guys. Ayan, lalo na para papaano nga ba kumita sa bonus. Alam nyo, alam ko kayang-kaya nyo yan. Kaya sipag lang. Magsipag lang po tayo sa pag, pagpo-post ng photo or text. Pwede, kasi yung text ay pwede mo rin yan lagyan ng video. Pwede mo din po yan lagyan ng photo. Di ba? Ayan, para ano, para mas lumaki ang kita natin sa ating mga bonuses. Yan ha, paalala lang mga guys ha, yung bonuses po ay para lang po yan sa mga eligible na country. Kaya bago kayo bago kayo mag uh, bago kayo magkaroon ng bonuses, alamin niyo muna kung eligible country nga yung bon- bonuses para sa inyo. Kasi ako, yung aking bonuses ay hindi po eligible dito sa Middle East. Kaya pag uwi ko na lang, pag uwi ko na lang sa Pinas, ako magpapatuloy sa aking bonuses. Kaya ito, ang binibigay ko po sa inyo ay isa, ay isa lamang pong tip para po sa inyo lahat, para kumita po kayo at ma-reach niyo po agad yung one hundred dollars kay bonuses. Kaya sipag lang sa pag-post ng inyong mga photo and text. Yan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And thank you, thank you so much. Ito po ay aking ginawang video ay para po sa inyo lahat. Para po sa inyo lahat ito. Kaya thank you, thank you so much. At uh, sana po ay suportahan niyo po ang aking YouTube channel. Yan, paki-subscribe po and pa-all bell na rin po para mag-notify po sa inyo ang aking mga bagong upload at mag-comment ka po dyan sa baba. Siyempre, maraming maraming salamat po sa inyo lahat at huwag kalimutan mag-thumbs up po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. And thank you, thank you so much everyone.